JoEd's Time! Sino pagod?
Ikaw.
Di ba ikaw?
Kunti lang.
Ayan kasi, sino napagod? Ang yabang, binitbit lahat ng pinang-grocery. Eto, nagpa-stress reliever ako today. Ayan. Eto.
Dami ang pagkain.
Um, ah, curry powder kasi magka-curry, uh, chicken curry kami sa Thursday. Eto, medyo naa-addict sa kape. Yan, paghahaluin. Yung cream oil, tsaka cream top. Nescafe, paghahaluin, tsaka yung Great Taste. Tapos, syempre, ito yung dinner namin today. Jin Ramyun. Uh, noodles, Korean noodles, na lalagyan namin ng croutons. Ah, di ba? Croutons. Social croutons. Merienda ko yan. Pancit canton, of course. Tsaka yung mga pang-adobo namin. Ito, may promo yung Mamasita na oyster sauce. Ito. <laughs> Merienda ko rin. Yan. At syempre, ang mga D V D na panonoodin namin pang movie marathon. Yan. So, lahat yan, binitbit niya. Ako lang, ang dala ko lang, dalawang pirasong bibingkinitan, kumakain. So, sino ang pagod? <laughs>
Naglaba kaya ako?
Okay, fine. <laughs> Naglaba. Nagbuhat sa grocery. O, sige. Bye-bye!